So yung mga katrops, bali wala nga tayong trabaho. <laughs> May ilang araw tayo walang trabaho, no? So naisipan kong may napanood kasi ako kanina eh sa YouTube. So naisipan kong pinturahan yung mags ko kasi may stock naman akong pintura dyan. So bali pipinturahan natin. Nananawa na rin kasi ako sa kulay ng ano ko, ng mags ko na plain lang siya na red. So ang ipipintura natin is red din naman siya, pero iba na yung pagka-red niya, no? Parang may pagka-metallic na yung red niya. So bali lalagyan din natin siya ng design na napanood ko sa YouTube. So gagayahin natin yon. So let's go. Samahan niyo ako mga katrops. Magpintura tayo ng mags. Okay. So ito nga pala yung mags natin mga katrops, no? Ayan, kung nakikita nyo is plain na plain na red lang siya talaga, no? So ano to eh, Ferrari red ata to mga katrops, no? Yung kulay ko. Ayan. So papalitan natin yan. So pula pa rin naman siya pero may pagka-metallic na. Tapos yung napanood ko sa YouTube is yon, lalagyan natin ng design dito. Itong part lang na to, paikot pa gano'n. Tapos syempre red na rin lahat. So yung design niya is kulay itim. So ang napanood ko kasi yung ginawa niya yung parang nisprayan niya yung plastic tapos dinikit-dikit niya lang ganyan. Para naging patsi-patsi lang yung pagkaitim niya. So yon, try natin yun dito. Kung maganda kalalabasan. <laughs> So pag pangit naman mga katrops, madali lang naman kasi magpalit, no? Magpalit ng kulay ulit. So kasi pintor naman tayo at may gamit naman ako dito. Kaya ayun. So let's go. Baklasin natin to mga katrops. Unahin ko muna tong likod. Kasi ito yung medyo komplikado, medyo maraming baklasin eh. Okay. Eh, siyempre, geng geng. Shout out geng geng. So yung mga katrops, bali nabaklasan natin yung mags. So ito na siya. So lilihain na natin to. So panliliha natin is 400. So ayan, gamit pa nga tong liya na gagamitin ko eh. So lilihain na natin yung buo. So syempre ang panliliha natin dito is yung tubig na may sabon para sure ball na yung mga langis-langis niya na kumapit dyan is mawala. Kasi kapag nandyan pa rin yon, so doon ka magkakaproblema, no? Mag-aano yung pintura mo, pangit siya, hindi siya kakapit. So kaya lilihain natin siya ng may sabon. Okay.
So yun mga katrops, bali nabalutan na natin yung mags. Ayun, yun oh. Kabila. Yan, okay. So ayun, nire-ready na natin yung compressor at spray gun at yung pinturang gagamitin natin dyan. Okay. So ayan siya mga katrops, no. Makikita nyo yung pagkapula niya. Parang halos ano to eh, parang candy tone. Pero pag to naarawan is para siyang metallic, parang may glitter siya. So pinong-pino lang. So itong mahirap lang dito mga katrops is ayan. So hindi siya makatawan. So hindi niya basta-basta natatakpan yung mga ganyan. So eh kasi nga hindi na tayo nag-primer. Kasi ito naman mga katrops is personal ko naman to, kaya okay lang sa akin yan. Saka lagyan naman natin ng design yan dyan. Ispat-ispatan natin ng itim, kaya okay lang yan. Kaya hindi na rin ako nag-primer. Pero kung tutusin, dapat talaga magpa-primer dito, no? Para mas maganda talaga yung kalalabasan. Pero ayan nga, dahil nga akin lang naman to, pang personal ko lang naman. So okay na ako dito, okay lang sa akin yan. Kahit may mga ganyan.
So yung kabilang side naman pipinta natin. So ito na yung kabilang side mga katrops. Ayan, napinta na rin natin. So gagawin lang natin dito is patutuyo-tuyuin muna natin konti bago saka natin lalagyan ng design. Tignan natin kung ubra yung napanood ko sa YouTube. Ayan, ang kalaban lang natin dito is ulan, no? Mukhang uulan na. <laughs> Madilim na, madilim. Kaya lang mahirap. Pero kahit ganyang ano, madilim, walang problema sana, wag lang uulan. Kasi may heat gun naman tayo. Okay, patutuyin lang natin konti ito mga katrops. So yan mga katrops, try na natin ano, lagyan na natin design, medyo tuyo na yan siya, ayan. So spray natin itong plastic ng kulay itim, tapos idudot natin ganon. Tingnan natin kung ubra, ganito lang yung ginawa nung napanood ko sa YouTube eh. Tingnan natin. So ayan yung magiging design niya. Maganda ba? <laughs> So try natin buuin to. Parang mas maganda pa yung plain lang eh. <laughs> No? Pero sige, subukan pa natin. Try pa natin.
So ayun siya mga katrops. So tingin nyo, okay kaya? <laughs> So, parang natatawa ako sa design na to. Ano yung dilim? Tingin nyo. So pag-isipan natin hanggang natutuyo siya kung okay ba siya o hindi. So yung mga katrops, bale ito na lang yung naisip ko. So initim ko na lang lahat to. Itong line na to, then ayan yung parang design niya. So kasi pag yung ano lang, parang dumitignan pag <laughs> so kaya yan, ayan. Tingin ko parang mas okay na to, no? Yung design na to. So ayan siya. Nakita niyo yung kulay niya, ayan. Ayan, diba? Para may glitters glitters siya mga katrops, ayan, oh. Ayan. So pag naarawan to, so maganda to mga katrops. So okay na yan mga katrops. So itatop coat na lang natin yan. Okay. So yun mga katrops, bali na top coat na natin siya. So ayan. So top coat natin ginamit dito mga katrops is galing pa Saudi yan. So may naka-stock kasi ako dito eh. Matagal na yon. Basta sealed na sealed naman yon at takip na takip. Di man siya nasisira.
Okay, tignan natin yan pag nakakabit na. So ito na mga katrops yung kinalabasan ng ating pinintahan. So ayan siya. So mukhang okay naman na siya. <laughs> So mukhang okay naman mga katrops, no? Kahit hindi siya <laughs> mukhang maganda. Pero okay na yan mga katrops. Good na yan para sa akin. Okay, bye bye.